Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang iyong lingkod. And for today's video guys, so alamin natin guys itong issue po ngayon dito po sa Facebook profile or page po na mayroon pong nangyari na not recommended daw or suspended daw po yung ating recommendation dito po sa Facebook or FB page. Ayan. So marami guys yung nabahala kasi nga wala naman silang ginawang masama na against doon sa standard or sa rules ni Meta. Subalit ito ay, ayan, yung kanilang recommendation na instead na nare-recommend daw. So ngayon nasuspend daw po yung recommendation. So parang may something na hindi nila maintindihan. So ganito kasi yan guys, ayan. Kung pupuntahan nyo po itong inyong profile recommendation, i-click nyo lang po ito. So ito yung lumabas guys, not recommendable. So kung lahat tayo guys mayroong ganito na not recommendable po yung nakalagay, so ibig sabihin yung wala naman tayong ginagawang masama or mga against doon sa standard, sa rules. So ibig sabihin nito guys ay isang glitch lamang po ito, or maybe na nag-update ngayon si Meta or si Facebook ng kanilang mga terms and conditions. Siguro nag-updating sila ngayon. So updating siya, kaya po baka ito po yung kumbaga parang nagka-glitch nga at ito na yung nangyari guys. Subalit babalik lang naman yan sa tamang kondisyon guys. So may magiging recommendable ulit naman yan kasi nga hindi lang naman guys isa or dalawa yung mayroong ganyan. So ibig sabihin kung lahat po ng may-ari ng Facebook profile or page na mayroon pong nangyaring ganito na not recommendable, so ibig sabihin niyan guys, para magtataka ka bakit lahat may ganyan. So kapag ganyan, isipin nyo na lang po na ito po ay isang glitch or something na mayroong ina-update si Meta sa kanilang system at doon sa mga terms and conditions. Ayan, so parang may ginagawa silang ganyan na nag-update sila. So subalit ito nga guys yung nangyari, ito yung parang nasagasaan or yung glitch nga na tinatawag guys. So huwag kayong mabahala dito kung not recommendable yan, kasi babalik naman guys yan sa dati.
Kasi nga ayan, siguro nagpapalakas siya ng, nag-upload sila ng mga terms and condition, yung rules na parang ayan, dadagdagan nila siguro yun para mas matibay guys yung kanilang pag-check sa ating mga profile or Facebook page. Ayan guys. So, huwag tayong mabahala dito kasi lahat naman mayroong ganitong nangyari na not recommendable. So kasi guys, kapag not recommendable yan, ibig sabihin hindi magbo-viral po yung ating mga content, yung mga videos, yung mga pinopost natin dyan, ay hindi siya guys magbo-viral kasi nga hindi siya marirecommend guys sa mga viewers natin. So kailangan palaging recommendable po ang nakalagay dyan para if in case na meron kayong content na ayan, pwedeng mag-viral yung kasi recommendable siya. So itong issue na to ngayon ay glitch lamang po ito guys. Ibig sabihin, kung lahat po mayroong ganitong na nangyari. So that's a glitch guys sa system nila. So nag-update kasi sila sa kanilang system, yung mga terms na tsaka rules. So that's the reason siguro guys, kaya wag tayong mabahala. So for now, hayaan nyo na lamang po yan. Wag na kayong mabahala pa. So basta at least wala naman kayong ginagawang masama sa inyong mga account. So okay na po yun. So kung natulungan ko po kayo guys sa aking tutorial, so please, ayan, do subscribe and also hit the notification bell button para ma-update pa tayo sa mga next pa nating tutorials. And thank you po.